Pinagdasal ko po na sana makita ko po kayo ulit. Salamat sa Lord at pinagbigyan niya ako.
Pasensya ka na, hindi ako nakapagpaalam sa'yo. Kasi sinundo na ako agad ng apo ko.
So, ibig sabihin po, naalala niyo na lahat ng tungkol sa pagkatao niyo? Pero La, alam niyo po ba nung nawala kayo, sobra ko po kayong na-miss. Pero inisip ko na lang po at least kasama niyo na yung pamilya niyo. Pero... Grabe. Dito po pala kayo nakatira. Hindi ko po ina-expect na mansion po pala yung bahay niyo, Lola. Tapos ako, pinatira ko po kayo sa masikip kong apartment.
Inna, kahit masikip yung tinirahan natin, hindi ko naman makakalimutan ang mga sandaling magkasama tayo.
Akala ko nga po, nakalimutan niyo na ako.
Hinding-hindi makakalimutan ng isip ko at puso ko yung pinaramdam mo sa akin, pagmamahal, pag-aalaga mo sa akin.
Basta, Lola, masaya po ako para sa inyo. Nakasama niyo na po yung pamilya niyo. Sana nga po, bumalik na sa akin yung kapatid ko.
Alam mo, ang dami ko nang naging perwisyo sa buhay mo. Kaya, hayaan mo naman na makabawi ako sa'yo kahit papano. Inna, kung papayag ka, dito ka na lang tumira sa akin.
Lola.
Tutulungan din kitang hanapin ang kapatid mo.
No.
Bitaw! Bitaw! Gusto ko atin! Ayaw ko sa inyo!
Oh, sige. Oh, ganito. Gusto mo, bilhan kita ice cream?
Ayaw ko ice cream!
Ay, oh, ito.
Ay, ayaw niyan!
Di ba gusto mo niyang laro ang piano mo?
Ayaw!
Gusto ko atin ako!
Patahimikin mo yan, kundi makakatikim sa akin yan.
Hindi titigil to, Delia, hanggat hindi niya nakukuha yung gusto niya. Ay, mali talaga na pumayag tayo sa kondisyon ng Lani na yan. Nakupkupin tong batang to eh. Tingnan mo, hindi to normal na bata. Sa hirap ng pag-aalaga natin dito, kulang pa yung perang binibigay sa atin ng pinsan mo.
Dala ko Tita Lani dito. Ayaw ko sa inyo. Ayaw! Uwi na ako! Uwi!
Ay, at sino may sabi sa'yo na uuwi ka? Ha?
Bitaw!
Dito ka na nakatira!
Bitaw!
Abnormal ka!
Hindi!
Oo!
Hindi totoo!
Sa ayaw at sa gusto mo, sa ayaw at sa gusto mo, kami na makakasama mo! Mario! Igapos mo to! Igapos mo!
Eh, mahal ako! Hindi totoo iyan!
Igapos mo!
Seryoso ka ba talaga?
Oo! Igapos mo kasi mapapagod din yan!
No, no, halika na, no.
Mahal ako, Ate
Oh, behave na, tigil na.
Ang
Ina!
No.
ingay! Pag maingay pa, buko sa pa!
No, no, no. No.
Ate Ina!
Sorry ah.
Ina! Gusto ko ate ko!
Wala! Walang atina!
Uwi na ako, ate ko!
Wala!
Hanap ako, ate!
Tama na.
Hindi!
Ate Ina!
Isa pa? Isa pa? Isa pa? Hindi titigil? Hindi titigil? Ha? Sinabi ko tumigil ka!